Kapag may nangyaring masama kay Olivia, ay walang ibang dapat na sisihin kung hindi ako. Puno ng pagsisising sabi niya habang magulong magulo ang kanyang isipan. Kung inihatid mo si Olivia ay hindi mangyayari ang ganito. Paninisi rin sa kanya ng kanyang ina. Ma, pinagsisisihan ko na ang mga nagawa ko. Mahal ko si Olivia at gagawin ko ang lahat para mailigtas siya at ang aming magiging anak. Parang sasabog ang dibdib na sabi niya. Mahal mo pala si Olivia. Bakit hinayaan mo pang umabot sa ganito ang lahat bago mo inamin ang damdamin mo para sa kanya? Naiinis na tanong sa kanya ng ama. Papa, pilit kong pinigilan ang aking damdamin para kay Olivia sapagkat hindi ko gusto ang nakaraan ng kanyang ina. Jack, anuman ang nakaraan ng ina ni Olivia ay hindi mo dapat tingnan. Hindi niya ginustong magkaroon ng inang hostess, pero wala siyang choice para pumili ng kanyang magiging magulang, paliwanag ng kanyang ama. Papa, inakala ko na paghahangad lang ang nararamdaman ko kay Olivia. Ngunit sa nangyayaring ito sa kanya, ay saka ko lang nalaman na hindi ko pala makakayanan kung may mangyaring masama sa kanya, sabi niya sa kanyang mga magulang. Kailangang malaman natin kung saan dinala ni Emilio si Olivia bago pa siya mapahamak sa kamay ng isang Devonico, muling sabi ng kanyang papa. Sa palagay ko ay kakailanganin natin ang tulong ng asawa ni Delphine, suggestion ng ina. Pero nasa Hong Kong ho sina Kuya Delphine at Ate Anita ngayon. Paano tayo hihingi ng tulong sa kanya? Puno pa rin ng pangambang tanong niya sa ina. Ako ang bahala sa kanila. Pero sa ngayon ay kailangan mong kausapin si Olivia sa pamamagitan ng iyong kapangyarihan, anang kanyang papa. Maiwanan ko na ho muna kayo. Paalam niya sa mga ito bago siya nagmamadaling nagtungo sa kanyang kwarto. Alfonso, hindi ba dapat nating ipaalam kay Gunding ang nangyari sa kanyang anak para hindi sila maghintay sa pag-uwi ni Olivia? Tanong ni Doña Susana sa kanya. Talagang kailangan nilang malaman ang tungkol dito, sagot ni Don Alfonso sa asawa. Mabilis na gumayak sina Don Alfonso at Doña Susana pagkatapos magkasama silang nagtungo sa bahay nina Aling Gunding. Nagulat pa si Nelly nang mapagbuksan nila kung sino ang nasa pintuan at laking pagtataka nito nang hindi makita ang nakakatandang kapatid. Ang inay mo, tanong agad ni Don Alfonso kay Nelly matapos silang patuloyin ng dalagita. Nakahiga po sa kwarto, magalang na sagot ni Nelly sa kanya. Nelly, samahan mo kami dahil kailangan namin siyang makausap tungkol sa Ate Olivia mo. Malumanay ang sabi niya dito. Sumunod po kayo sa akin. Anito bago nagpatiuna sa paglalakad. Magandang gabi ho sa inyo, wika ni Aling Gunding nang makita silang mag-asawa. Magandang gabi din naman, Gunding. May pilit na ngiti sa mga labing sagot ni Doña Susana sa pagbati ng kanilang dating kusinera. Bakit ho napadalaw kayo?
Nelly, ilagay mo sa pinggan ang mga ito at mamaya ay pagsaluhan ninyo. Ani Doña Susana sa dalagita bago nito inabot ang dalang pagkain. Nang makaalis si Nelly, ay saka niya kinausap ng masinsinan si Aling Gunding. Gunding, huwag ka sanang mabibigla. Pero kailangan mong malaman ang nangyari kay Olivia, panimula ni Don Alfonso. May masama ho bang nangyari sa aking panganay? Biglang napahawak sa dibdib na tanong ni Aling Gunding. Kinidnap siya ni Emilio Sanchez. Malungkot ang anyong sagot niya sa ina ni Olivia. Diyos ko ang anak ko. Biglang napaiyak ang sabi ni Aling Gunding. Gunding, huwag kang mag-alala. Tutulungan namin si Olivia. Alo dito ng kanyang asawa. Natatakot ho ako sa maaaring mangyari sa aking anak. Hindi ho ba at balitang alagad ng kadiliman ang pamilya Sanchez? Puno ng pag-aalalang sabi nito. Totoo ang balitang iyon, kaya pati kami ay nag-aalala din kay Olivia. Subalit huwag kang mag-alala dahil gagawin namin ang lahat para mailigtas ang iyong anak. Pangako niya dito. Maraming salamat ho sa inyong lahat at pag-aalala sa aking anak. Wika ni Aling Gunding kahit nanghihina ang katawan nito. Huwag kang magpasalamat. Ginagawa namin ang lahat sapagkat malaki ang posibilidad na maging magbalai tayo. Biglang nangunot ang noo ni Aling Gunding dahil hindi nito naiintindihan ang ibig tukuyin ng kanyang may bahay. Nagkakamabutihan sina Jack at Olivia at siguro naman ay hindi mo tatanggihan ang aming anak para maging manugang. May bahagyang ngiti sa mga labing sabi niya dito. Don Alfonso, sino naman ho ako para tumanggi kay Jack? Ako nga ho ang dapat magtanong sa inyo ng ganyan dahil alam naman ninyo ang aming kalagayan ng aking nakaraan. Tuwal dahil sa kaalamang malaki ang pagkakataon ni Olivia na magkaroon ng magandang kinabukasan kung sakaling si Jack nga ang maging asawa ng anak. Lungkot dahil nasa panganib ang buhay at karangalan ng anak na panganay sa mga kamay ni Emilio Sanchez. Ipinauubaya ko na ho sa inyo ang lahat. Wala naman ho akong magagawa ngayon kung hindi ang magdasal para sa kaligtasan ni Olivia. Umiiyak na sabi nito sa kanila. Iyan ang pinakamabuti mong magagawa. Wika niya bago sila nagpaalam na mag-asawa dito. Kahit puno ng pangamba ang dibdib ni Jack, ay pilit pa rin niyang binuo sa kanyang isipan ang gagawing pakikipag-usap kay Olivia. Sa pamamagitan ng kanyang angking kaalaman, ay bumulong siya sa hangin. Olivia, Olivia, ako ito si Jack. Buo ang konsentrasyong sabi niya. Biglang umihip ang banayad na hangin at pagkatapos ay lumabas iyon sa bintana ng kanyang kwarto. Nang mga sandaling iyon ay patuloy pa rin si Olivia sa mahina nitong pag-iyak hanggang sa marinig nito ang buong at bulong ng hangin.
Jack, nasaan ka? Biglang napatigil sa pag-iyak na tanong nito nang marinig ang kanyang tinig sa pamamagitan ng hangin. Olivia, pumikit ka at ilarawan mo ako sa iyong imahinasyon. Pagkatapos ay ibulong mo sa hangin ang anumang nais mong sabihin sa akin. Muling sabi niya rito sa pamamagitan ng pagbulong niya sa hangin. Sinunod ni Olivia ang kanyang sinabi. Pumikit ito at pagkatapos ay bumulong sa hangin. Paano mo ako nagagawang kausapin? Tanong nito sa kanya. Sa pamamagitan ng hangin, siya ang maghahatid ng mensahe natin sa bawat isa. Tugon niya dito. Paano nangyari na nagagawa mong utusan ang hangin? Muling tanong nito sa kanya. Saka ko na lang ipapaliwanag sa iyo ang tungkol dyan. Ang gusto kong malaman ay kung ano na ang nangyayari sa iyo. Ikinulong ako ni Emilio sa isang kwarto dito sa bahay nila. Olivia, huwag kang magpapahalata kahit na kanino na nakakausap mo ako. Dahil kapag nalaman nila iyon, ay mapuputol ang pagpapahatid natin ng mensahe sa amin. Walang ibang tao dito sa kwarto maliban sa akin. Jack, natatakot ako kay Emilio. Huwag kang matakot. Tutulungan kitang mapatakas diyan. Hahanap lang kami ng paraan ni Papa. Maraming salamat. Kahit papano pala ay may halaga rin ang buhay ko sa iyo. Biglang pinangiliran ng mga luhang sabi nito sa kanya. Olivia, mahal na mahal kita at hindi ako papayag na magtagumpay si Emilio na angkinin ka. Buong pagmamahal na sabi niya dito. Kung totoong mahal mo ako, bakit tiniis mo ako ng dalawang buwan? Puno ng pagdaramdam ang puso nito. Sinikap kong iwasan ka dahil hindi ko matanggap na anak ng dating hostess ang babaeng iibigin ko. Kung hindi mo matanggap ang pinagmulan ko, bakit sinabi mo sa akin ang iyong damdamin? Dahil hindi ko pala kaya na mawala ka sa akin at handa na akong tanggapin ang iyong pinagmulan ngayon. Mahal na mahal din kita at hindi ko rin makakaya na maangkin ako ni Emilio. Kapag nangyari iyon, ay hindi mo na ako makikitang buhay at kasama kong malilibing ang ating anak na siyang bunga ng aking pag-ibig sa iyo. Madamdaming sabi nito habang naririnig niya ang mahihina nitong paghikbi. Olivia, huwag kang magsalita ng ganyan. Lakasan mo ang iyong loob at patuloy kang magdasal. Hindi kita pababayaan. Gagawa ko ng paraan para mabawi kita kay Emilio. Pangako niya rito. Sana nga ay makagawa ka na ng paraan bago pa magtagumpay si Emilio sa kanyang masamang hangarin sa akin. Ilarawan mo sa akin ang kinalalagyan mo para malaman ko kung ano ang dapat kong gawin. Hiling niya dito. Habang magkausap sina Olivia at Jack sa pamamagitan ng hangin, ay abala din ang mag-aamang Don Henyo, Lourdes at Emilio sa pagpaplano. Emilio, ano ang binabalak mo ngayon? Tanong ni Lourdes sa kapatid. Gusto kong makasal agad kami ni Olivia para wala nang magawa si Jack para maagaw sa akin si Olivia. Tugon ni Emilio. Alam kong si Jack ang minamahal niya, pero hindi na siya pakikinabangan pa ni Jack. Paano kayo makakasal ni Olivia kung hindi ka niya gusto? Muling tanong nito sa kanya. Kaya mo ba siyang pilitin para magpakasal sa'yo?
Ate, gagamitin ko si Olivia ng ating kapangyarihan para mapasang-ayon ko siyang magpakasal sa akin. Mapurol din ang ulo mo, Emilio. Napapailing na sabi ni Lourdes sa kanya. Bakit mo naman nasabing mapurol? May kapangyarihan naman talaga ako ah. Dahil hindi mo naisip na gamitan mo man ng iyong kapangyarihan si Olivia, ay hindi mo pa rin siya mapapasunod sa iyong kagustuhan kung may namagitan na sa kanilang dalawa ni Jack. Wika ni Don Henry. Natitigilang napatingin siya sa ama at kapatid. Gusto mo pa rin ba si Olivia kahit na ibigay na niya ang kanyang pagkababae kay Jack? Muling tanong sa kanya ng nakatatandang kapatid. Mahal ko si Olivia at kahit may namagitan na sa kanilang dalawa ni Jack, ay gusto ko pa rin siya. Buong tapang na sagot ni Emilio sa kapatid. Siya lang ang nag-iisang babaeng natutunan kong ibigin, kaya dapat siyang maging akin. Kung ganun, ay kailangan mo ring angkinin ng sapilitan si Olivia para imasa ilalim mo sa kanya ang kapangyarihang kiting. Sa ganoong paraan, ay lubusan na siyang mapapasailalim sa ating kapangyarihan. At anuman ang gawin ng mga koronado, ay hinding-hindi na nila mababawi ang babaeng mahal mo, wika ng kanyang papa. Kaya mo bang gawin niyon? Tanong ng kanyang ate Lourdes. Ngayon din ay gagawin ko ang sinasabi ninyo, Papa. Aniya. May tamang oras at araw para isagawa mo iyan, Emilio. Paalala ni Lourdes sa kanya. Ang ibig mo bang sabihin, ate, ay hindi ko pa pwedeng gawin ngayon ang sinabi ng papa. Kailangang hintayin mo ang araw ng Biyernes, eksaktong ikalabindalawa ng hating gabi, bago mo gawin ang sinabi ng papa. Pero Martes pa lang ngayon at dalawang araw pa ang hihintayin ko. Sa loob ng dalawang araw ay marami pang pwedeng mangyari. Biglang nagkaroon ng mga pangambang sabi niya. Kailangan mong maghintay para magkaroon ng bisa ang lahat, anang kanilang ama. Emilio, wala ka namang dapat na alalahanin. Nasa bahay natin si Olivia at mahihirapan ang mga koronada na itakas siya buhat sa atin. Pagpapalubag loob ng kanyang kapatid. Tama ang ate Lourdes mo. Higpitan ang pagbabantay kay Olivia para hindi tayo masalisihan ng mga koronada, ayon sa kanyang ama sa sinabi ni Lourdes. Wala na siyang nagawa kung hindi ang sundin ang mga sinabi ng kanyang ama at nakatatandang kapatid. Subalit hindi siya nakatiis na hindi makita at makausap si Olivia.